Hello guys, good morning! Welcome to my vlog. For today's vlog, ayan, umuulan na umaga po sa ating lahat dito sa Surigao. Ingat-ingat po tayo dahil pabugso-bugso ang ulan ngayon. Kaya magdala na kayo ng raincoat, jacket, payong na pananggalang sa ulan. O, diba? So, sa akin, nandito lang ako sa bahay, kaya masaya din ako dahil alam niyo na kung bakit. Masaya din ang aking mga halaman. Lalo na't nag-transplant lang ako kahapon. Kagagaling ko lang sila ilipat sa bagong pots na may bagong lupa. Ayan. So, masayang masaya sila dahil maa-absorb nila ngayon ang ulan. Yan ang paborito ng aking mga halaman. Umaga pa nga lang sinilip ko yung aking mga halaman. Ala, grabe! Napaka-blooming yung mga dahon. Kumbaga, hindi matamlay. Talagang strong na strong. Pati yung aking bagong tanim, ay nako, inilabas ko na kaagad doon sa labasan para maulanan sila. Para hindi na ako magdidilig. O tamang-tama naman, kalilipat ko sila kahapon. So maya-maya, kunin ko na din sila kasi baka din sila malumos. <laughs> Hindi ko alam ano bang lumos na yan sa Tagalog eh. <laughs> Malunod sa ulan, ayun. Ayan, flexing my marang seedlings. Ayan, nakaapat na dahon na po yan sila. Pwede na silang ilipat talaga sa malawak na space ng lupa. Saan ko to dadalhin? Sa isla po. Uuwi ako ng isla, kaya palalakihin ko pa to ng konti. Ang lulusog nila guys. Doon sila sa bukid namin itatanim ko. Mga prutas yung sinisidling ko ngayon kasi dadalhin ko sila doon sa aming isla, sa bukid. O, di ba guys? Madami na akong naiipon na prutas. May guyabano, may avocado. Yung avocado, hindi ko alam kung mabubuhay talaga yun. Ito marang fruit na evergreen, saka orange na matamis na variety. O di ba sana nga maano sila doon sa bukid, maghiyang sa weather saka sa lupa guys. Kasi yung lupa kailangan din fit sa mga tanim na itatanim mo guys. So ayan, kaya masayang masaya ako guys dahil ang aking mga halaman ay napaka-blooming, nagbo-bloom sila ngayon. 'Di ba sabi ko na dati na kapag tag-ulan, perfect time talaga na mag-transplant, magdagdag ng mga lupa, or ayusin mo sila, tanggalin mo sila sa mga wala nang vitamin sa lupa at bagong pots. At ayun nga, tinanggalan ko rin sila ng mga old roots talaga na tuyong-tuyo na. Kaya sigurado ako pag nag-bloom uli yan, dahil ang weather natin is maulan at may konting araw, talagang maganda ang kinalabasan ng halaman ko. Yehey! So ayan, kaya masaya na naman ako guys dahil ang aking halaman is Mga healthy na talaga sila. At ako'y bibili pa ng bagong sakong, isang sakong lupa para madagdagan ko pa yung iba. Thank you for watching and don't forget to share my video. Bye everyone!